So, hi guys. So mga Kabuang Vlogs, salamat din kayo ninyo guys sa walang sawa sa pag-support sa amoang page. So, daghan kayong salamat ninyong tanan. So, kung dili tungod ninyo, dili na mo ni ma-accept, dili na mo ni mapalit kay sikan na rin siya pero nakapalit mi ani kay tungod pud ninyo, yung pag-share, pag-viewers. Salamat jud kayo sa tanan ha. Salamat kayo. So kani siya napalit na mo ni 50K dito ra sa kuan sa Gay. So mao ni, salamat jud kayo sa inyong support. So ate oh. So color white ni siya guys. So naa siya gamay kuan guys. Repair nun guys, diri guys. So diri ako ni pa repair. Ay guys. Pwede ito na padul kamera, padul kamera. Ah guys, oh ni. Mao ni mo kuan guys, ipakita, ipakita, ipakita. Oh guys. Na so mo ni mo kuan guys. So okay pa kay siya guys, power steering ni siya guys. So pre yun rin kuha nga ni guys. So ako na ni siya napa kuan na guys. Pa-check na guys. So ari po guys oh. Padul kamera, padul kamera. Pakita. Ah, mo na guys. So 50,000 na lang ako napalit ani guys. So sa una magkuyog mi sa mga kauban guys. So magmotor mi guys. Kay dito niya init kayo labi na mga udtong larok. So agtuan mo init kayo niya labi na maulanan mi. So kuan kayo nang kuan kay sa muam si masipon ni ba maubhon mi. Nya karon na ni sakyanan. So ako kabalo mo ko mo drive guys. So pwede kay guys. So kani repair ni guys, mga gasto naman ni mga 5 mil guro para mapadagan na namo ni. So ang makina goods jud kayo guys. So guys, so kaning kuan maako pa ning paobra ni ang pintura. Ay, ay, padol, padol, padol. Oh, sige guys, ah, goods pa kay guys. Oh. <clears throat> Ate, ate, ate. Ate, ate. Oh, ah, guys. Goods pa jud kay na guys ha. Oh. Mo na mo mo guys, amo napalit guys sa morning pagtigom guys, almost mga tigom ani guys, mga 3 months guys, tigom na mo ni guys. So, ate guys. So good pa kayo gini guys. Goods pa kayo ni. Oh. Ah. So, pre yun na kuha nga ni guys. So, condition jud kayo guys. Condition kayo. So, salamat jud kayo sa inyong support sa among page guys. Sa mga nga pasiyaw, sige mo lantaw tungod ninyo, kung dili tungod sa inyong mga viewers, dili na mo ni makamtan. Ah, salamat sa kayo gid guys sa kay naay mga pangkauban na mo na nailakton, na mga event sa mga kauban or unsa pwede ba nimo magamit, pwede nimo mapaabang or unsa mo mga idea ni. Sa kung di tungod ninyo, di gina mo ni makamtan. So, ah?
Ano tagiya tana?
Anong tagiya? Yung kaugma ko to.
Karon po.
Karon di ay. Ano tagiya ni?
Ano tagiya?
Iwas mo di ka nangid ani, yung nangid ka. Ato ni April's vlog. Patay tanis tagiya ni tan, nangid sa tagiya oy. Ano? Klaro mo eh.